Ngayon ay tukuyin natin ang kabihasnan. Ano nga ba ang kabihasnan? Ang kabihasnan ay nagmula sa salitang ugat na bihasa, na ang ibig sabihin ay eksperto. Ito ay pamumuhay na nakagawian ng maraming pangkat ng tao. Kasama rito ang wika, kaugalian, paniniwala, at sining. May limang batayan ng pagtukoy kung may kabihasnang nagaganap sa isang lipunan. Ito ay ang mga pamahalaan, ekonomiya, relihiyon, sistema ng pagsusulat, mataas na antas ng kagamitan o teknolohiya. Dumako naman tayo sa mga sinaunang kabihasnan sa Asya. Mesopotamia, nagmula sa salitang Latin na meso, na nangangahulugang gitna, at potamos na nangangahulugang ilog. Ang Mesopotamia ay kinikilala bilang Cradle of Civilization. Dahil dito, umusbong ang unang sibilisadong lipunan ng tao. Tinagurian din ito bilang lupain sa pagitan ng dalawang ilog, Ilog Tigris at Ilog Euphrates. Itinuturing din ang Mesopotamia na pinakamatandang sibilisasyon sa buong daigdig. Talakayin naman natin ang pangkat ng Sumer. Tinawag ang rehiyong ito bilang Sumer at ang mga naninirahan dito bilang Sumerian. Sila ang mga kinikilalang nagtatag ng kabihasnang Mesopotamia sapagkat sila ang unang pangkat ng sibilisasyon na naninirahan sa pagitan ng kambal na ilog. Relihiyon. Ano nga ba ang relihiyon sa Mesopotamia? Naniniwala sila sa iba't ibang Diyos at Diyosa kung kaya tinawag silang polytheistic. Anu, Diyos ng langit at lupa. Enki, Diyos ng tubig. Enlil, Diyos ng hangin at bagyo. Ninhursag, Diyos ng daigdig. Inanna, Diyos ng digmaan. Utu, Diyos ng araw. Nana, Diyos ng buwan.
Ziggurat.
Ang tawag sa isang templo kung saan dito nila ginaganap ang kanilang mga ritual at iba pang mga gawaing magpapasaya sa kanilang mga Diyos.
Dahil ang ziggurat ay sagradong lugar, tanging mga pari lamang ang maaaring makapasok dito.
Cuneiform, ang tawag sa kanilang sistema ng pagsusulat. Dumako naman tayo sa kabihasnang Indus. Sa Timog Asya, makikita ang lambak ilog ng Indus at Ganges. Dito umusbong ang kabihasnang Indus. Pinalagay na ang mga Dravidian ang bumuo ng kabihasnang Indus. Ang dalawang pangunahing syudad dito ay ang Mohenjo-Daro at Harappa, na matatagpuan sa kasalukuyang India at Pakistan.
Ang Harappa ay mula sa isang modernong village na matatagpuan malapit sa dating kurso ng Ravi River, isang archaeological site na Punjab, silangang Pakistan, tungo sa twenty-four kilometer, fifteen miles kanluran ng Sahiwal.
Ang Mohenjo-Daro ay isang archaeological site sa probinsya ng Sindh, Pakistan. Tinatayang may tatlumpung libo ang populasyon sa bawat lungsod. Pangunahing ikinabubuhay ng mga tao sa kabihasnang Indus ay ang pagtatanim ng palay at gulay, at gayon din ang pag-aalaga ng mga hayop tulad ng tupa, baka at kambing. Mahusay rin sa pakikipagkalakalan ang mga tao sa Mohenjo-Daro at Harappa. Salat sa likas na yaman ang Indus tulad ng metal at kahoy. Kaya't pagsasaka ang naging pangunahing gawain dito. Tulad ng Sumerian, natuto rin silang makipagkalakalan sa mga baybayin ng Arabian Sea at Persian Gulf. Ang pangatlong kabihasnan ay ang kabihasnan ng China. Matatagpuan ang China sa Silangang Asya. Kung lupain ang pag-uusapan, ito ang pinakamalaking bansa sa Asya. Katulad ng Mesopotamia at India, karaniwang nanirahan ang mga sinaunang tao sa China sa mga lambak ilog. Dalawa ang pinakamahalagang ilog sa China at ito ang Changjiang or Yangtze at Yellow River o Huangho River. Ang mga sinaunang pinuno ng China ay itinuturing na mga anak ng langit na nagtataglay ng mandato ng langit or Mandate of Heaven o ang pagsang-ayon ng mga Diyos upang sila ay mamuno kapalit ng pamumunong matiwasay. Ano naman ang calligraphy? Ito ay tawag sa sistema ng kanilang pagsulat na nagsilbing tagapag-isa ng mga Tsino. Ginamit na simbolo ng pagsulat ang mga oracle bone. Ang pagtatag ng imperyo. Pagkatapos ng ikalimang siglo before Common Era, limang malalakas na estado ang nagtagisan ng lakas sa China. Nang lumaon, sa ilalim ni Yingsheng na Qin, nagawa niyang pag-isahin ang mga estado. Dahil sa kaganapang ito, kanyang inihayag ang pagiging unang emperador ng China bilang si Shi Huangdi o Shi Huangti, at sa ilalim ng dinastiyang Qin or Qin Dynasty, ipinagawa ang hinahangaang estrukturang Great Wall or mas kilala hanggang ngayon na Great Wall of China.
Kabihasnang Shang. Ito ang kabihasnang nagsimula sa lambak ng Huang Ho sa China na tinawag ding Yellow River dahil pagkatapos ng pagbaha, ang tubig nito ay nag-iiwan ng luwes o dilaw na lupa na nagsisilbing pataba sa lupaing agrikultural na malapit dito. Sinasabing ito ang pinakamaunlad na kabihasnang gumamit ng bronze sa panahong ito. Naiwang kasulatan ng panahong ito ang pinakamatanda sa mga panulat sa Tsino na nakasulat sa mga oracle bones or mga tortoise shell at cattle bone. Ang dinastiyang Shang ay palatandaan ng Bronze Age. Lumitaw sa China ang kulturang Bronze bago ang three thousand B C at umabot ito sa kasukdulan noong ikalabing tatlong siglo B C. Ang mga bagay na yari sa bronze ay hindi lamang nakaapekto sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga tao, kundi gayon din sa armas ng Estado. Dahil sa malawak ang paggamit ng bronze, nagkamit ng walang katulad na tagumpay ang dinastiyang Shang sa politika, ekonomiya, kultura at sining.